Ano mga idol, sakop, meron na. Yan, basa ka ba? Basa ka dyan. Basa ka. Ya, tungtong da. Tungtong tungtong. Kala.
Klaro kayo, kita ko focus.
Lasa ng ano? Huli namin gabi, huli na rin na. Yun mga ka-idol, magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Shout out po sa inyo, sa lahat po ng mga followers ko. At yun mga ka-idol, sa mga nagtatanong na uh, sa followers ko dyan, na sabi niya ay uh, nag-vlog lang ba daw ako, kasama ba daw ako sa Basnig? At hindi daw ako nagtulong. Uh, yun mga ka-idol, yung ano ko po mga ka-idol, ako po yung sa carrier. Kung nakikita niyo po yung isang maliit na bangka, ako po yung nagadala, ako po yung nag-pick up ng isda, ng huli ng Basnig mga ka-idol. At ako po yung nag-dispose mga ka-idol. Yun. So sila na mga ka-idol ang mga kasamahan ko dito sa bangka. Sila, sila yung sa Basnig. At ako naman po yung doon sa carrier, at may kasama din po ako doon mga ka-idol, sa carrier doon mga ka-idol. Yan. Pag makaarya mga ka-idol at may huli, ayun, at uh, kinakarga po yun sa carrier mga ka-idol dahil ayun, maliit nga po yung ano namin, Basnig, maliit lang. Ah. So ayun mga ka-idol, nag-aantay-antay lang po kami sa uh, pagsapit ng dilim mga ka-idol, at, at sana mayro'y daraw at uh, pagpalain kayo mga ka-idol. So panibagong adventure mga ka-idol at panibagong laot na naman tayo dahil isang linggo pa tayong hindi naglaot. Uh, isang linggo pa kami naglaot dahil po dahil sa liwanag po ang buwan. At tuwing laot lang po at tuwing uh, dilim lang po naglaot yung Basnig mga ka-idol. Kaya ngayon naglaot na lang po kami, start na lang po kami ngayon. Ayun. So abang-abang lang kami mga ka-idol. So abang-abang na lang mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, kainan na po kami habang nag-aantay po ng daraw. Mga mga ka-idol, magkakain muna kami mga ka-idol. Ah, nag-ano lah. Lugawa. <laughs> Hugasan talaga ano.
Banat na, banat. Rabana na. Kain muna tayo idol, kain. Bago itong solar yan? Solar ko ano? Okay. Tanggal kasi ng ano ano eh, oh. Ayun. Kaya na. Ano ba?
Grabe tagarang yun dami.
Ayun, salo-salo mga kaidol. At kainan na mga kaidol. Yun na. Kain muna mga kaidol habang nag-aantay ng daraw mga kaidol. Sana makadali kami.
Yo,
Ayun mga kaidol. Ah, uh, lah, pa. Pa. Ayun mga kaidol, may punit na yung lambat namin dahil medyo luma na. Pero pinagsasagaan pa rin namin. Dahil sa hirap ng buhay.
Gay, gay, gay. Gay kasi ba, gay sa.
Ayan.
Ano, ano mo?
Ayan mga kaidol. Tsaga-tsaga lang muna kasi walang pang ano, pambili. At ayun mga kaidol, ina-assemble na yung lambat namin para ma-area po namin.
Ito bayan.
Ayun mga kaidol, napunit po yung ano natin, yung lambat.
Isa, isa, isa. Sabot pa, sabot. Ana? Mana? Okay, pera dyan. Dit, diwata dire bigas dit. Para dyan, ibutan sa babaw dyan. Ito lang ka pa. Ito lang ka, tabakay lang to. Ha? Alit, akong ari alit. May yan, may yan. May yan, may. Bigas na ba? Sila, na, na. Gaya, ito na kilid. Okay, karga pa ba? Yan, ato ka babaw. Basa ka diya. Basa ka. Ya, tungtong diya. Pokong nga, pokong. Kala.
Lubak naman, let's. <laughs>
Dito ba ta?
Jay, lata lang ano? Katong pukot.
Diba?
Pukot na green. Ah, dito nila.
Eh, nagkalo, ako putang ni screen.
Ay, masalok, salok. Aba, sigpaw. Ayan. Ah, three na lang, ayun na lang. Meron eh. Three lang, three. Oh. Ah, sigpaw dyan, sigpaw.
Bueno, next, next, lagi, lagi.
Star lang, three.
Ang pili mo sa rumahan ba?
Chan, ano be? Ako tamakan. Three, plus tatong three, chan. Three na, three. Oh, ah.
Ah, ah.
No.
Diri na, diri na, diri na, diri na.
Ato, boss, ato, boss. Wala, sayang. Baba. Ay, baba. Wala.
Wow,
<laughs> Chan. Eh, lata na ikaw na.
wow.
Ah.
Uraw, wala, wala.
Sige,
Dito mo na, karon pa. Dito, dito boss. Dito.
yan, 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 yan.
Malakal lagi.
Ha? Sige, Alang, usa ka tray, asa ka to? Ay, nasa pambot siguro. Minus.
May pilihan. Sayang.
Ah.
Oh, na ano isa pa katre?
Ha?
Kana lang ano isa katre? Para lang ko lang kami ko. Ini ada ito pilihan. Pilihan ta lang kuan. Sayang ang kuan. Arumahan. Ano yan pakita karon? Ano yun, go, go, go.
Ay, halo na. Halo na.
Ito lang to tortillo lain ang kuan. Tunggaw. Tunggaw. Bakit may? Duray tagsang kuan ihalo.
Galunggong.
Tortillo. Halo.
Wakasan.
Diri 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 sa kuan. Ayo tunggaw. Diri lang ito. Halo turay. Diri. Ya, ya, ya lah.
Turay lain rin.
Oo. Ya,
Oh, ito na.
Asa rin turay.
tunggaw kuan. Ihalo lang yung tunggaw tagsang kuan. Ah, turay. Ay, ito na ibutan diri na.
Sagol sa what?
Oo, sagol. Sagol na. Sagol ang tunggaw. Lapat lang.
Oh, kilaw, kilaw. <laughs> Ayun mga ka-idol. Nakadali rin kahit paano. Kunti na lang. Baka mamaya may madadagdag pa. Abang-abang na lang, antay-antay na din. At yung huli namin ay dalawang tray lang. Yun, no.
Dex, tara Dex. Tara sa video. Uy, vlog ka. Dex, tara ba? Ah, vlog ka.
Ayun mga idol, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ayun, isang box na po yung huli namin kagabi. Nabili na rin na dagdagan. Uwi na kayo mga idol sa ano, Coron. Ah, yun pala yung carrier mga idol. Walang karga. Kasi isang box lang huli. Ayun, yung kapitan natin, hindi pa tapos nag tahi na naman. Ngayon, Noy? Ngayon, Ngayon,